Pinalakpakan ng mga mambabatas ang matapang at makabuluhang talumpati ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kanyang State of the Nation Address kahapon. Pinakatumatak sa kanyang mga sinabi ang paggigiit ng karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea at ang pagtuldok sa operasyon ng POGO sa bansa. Si Mela Lesmoras sa report.
Umani ng papuri at suporta ang ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. kahapon. Isa sa mga pronouncement ng presidente na pumukaw ng atensyon ay ang kanyang deklarasyon ng total ban sa lahat ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa bansa. Ikinatuwa ng ilang mambabatas na nakikinig sa publiko ang Pangulo.
Ako'y masayang masaya at napupuno ng pag-asa kasi nga mukhang pinapakinggan ng ating Pangulo yung ating hinanaing. Binaban na niya sa wakas ang mga POGO. Illegal man o legal, stop operations by the end of the year. And we're so very hopeful and happy about that.
It will now put an end doon sa rising criminality caused by this POGOs dito sa bansa.
Expected dahil nakikinig, like I said, nakikinig naman ang Pangulo lagi sa mga tao, and it looks like it's clamor of not only of the Senate and Congress, pati yung taong bayan, nagpeperwisyo na, kaya inaksyon na ng Pangulo.
Bukod dito, muli ring binigyang diin ng presidente ang hindi nagbabagong posisyon ng bansa sa West Philippine Sea. Kinilala rin ng Commander-in-Chief ang mga sakripisyo ng ating mga tropa para maprotektahan ang ating mga teritoryo.
Nakakataba ng puso at nakakapagbigay ng espiritu upang ipaglaban ang mga karapatan natin sa ilalim ng makabatas na pamamaraan at sa ilalim ng pag-iigting ng ating depensa sa ating sarili.
Well, tuwang-tuwa kami dun sa binanggit ng ating Pangulo kanina tungkol nga dun sa pag-modernize ng Armed Forces of the Philippines at yung tuloy-tuloy na pakiki-ugnayan natin sa mga iba't ibang mga bansa, yung mga allies natin at mga partners natin. No? So, yun po yung magiging utos sa amin na mga miyembro ng Armed Forces of the Philippines. At nagpapasalamat din kami sa pasasalamat ng ating Pangulo at ng ating mga taong bayan dun sa ginagawa po natin sa West Philippine Sea.
Ang iba pang miyembro ng gabinete, binigyang pugay rin ang iba pang plano at programang inilatag ng presidente. Partikular na sa mga usapin ng agrikultura, edukasyon, kalusugan at employment.
It's perfect.
Makikita mo talaga that he knows what is happening in this country. And you can see that he is not an armchair executive. He brings government closer to the people.
Nung inuna niya yung topic ng agrikultura, it only shows the public or yung mga mamamayan natin na napaka-importante kay Presidente yung agrikultura at nakatutok siya dito.
Welcome namin, lalo na may kinalaman sa pagpapalakas ng mga infrastruktura, pagbibigay ng mga karagdagang benepisyo sa health, pagpalakas ng ating sistema ng edukasyon kasi ang bottom line niyan, tinutulungan ng mga manggagawa at kanilang pamilya. So sa amin, welcome na welcome namin at gusto naming makita na makapagbigay kami ng mahalagang kontribusyon doon sa mga pangarap at layunin ng ating Pangulo.
Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.